Ako ang nagluto. Kayo ang titikim.
Tinikman lang naman namin tayo. Tikim lang naman ah.
<laughs> Titikim mo, kakain. Parang masarap yan ah. Tay, ano yan, tay?
Ulam, yung kan, umaga, labong,
Ulam nyo ngayong umaga? Tingnan niya. Ay, wow! Labong sa kanin yan.
oh,
Tingnan, tay. Pwede ba namin tikman?
pwede.
O, tikman natin, Leo. Ano, Nicole?
Ah, tara dito, tikman natin.
Tingnan, uy, ang sarap. Anong luto to, tay?
Yung
Ano nilagay mo dyan? Labong sa kulitis?
labong lang, kulitis.
Tara, tikman natin, Leo.
Tanggalin natin sa
Tikman, tara, tikman, tikman, tikman natin, tikman natin, tikman natin.
Tay, tikman lang namin ha.
Ah.
Andito na ako eh.
Kung anong lasa ng luto nyo.
O, tikman, tikman, tikman.
Yun.
O, ito, banat to. Ayun. Oh, oh, banat. <laughs>
Tikim, tikim lang ah. Parang, parang lahat kayo titikim ah.
Tikim lang.
Oh,
Parang, parang mauubos ah.
marami nagtikim. <laughs> Masarap yun.
O yung nakatikim tayo na.
Sino nagluto niyan, tay, ikaw?
Oh.
Si, ta si nanay nakatingin, ubus, ubusin niyo raw yung almusal niya.
Mabubusog kayo.
Di bale, basta masarap.
<laughs> Di bale basta masarap.
Masarap yun eh.
Ano, ano to?
Oh, si Patrick.
Sarap ba?
Ha?
Sarap.
Masarap?
Maangak. Mak makakahinga mo agad.
Ayun.
Sarap naman tayo ng ano luto nyo.
Mm-mm, masarap yung luto ko.
Masarap, Leo?
Ang sarap.
Masarap, masarap yung ganito.
Masarap kay Angel?
Ay, kumainit.
Dan, masarap?
Mainit.
Masarap?
Masarap.
Idol Tabena, masarap?
Sarap.
Parang di kayo mga nag-almusal ah.
Hmm?
Darlene, masarap?
Kumain kami.
Nicole, masarap?
Kumain kami. Mas gusto lang namin yung luto nila
Ay, mama tayo.
Ha?
tatay kasi gusto namin tikman yung luto nila
Mama.
Sige, ikaw muna.
tatay rito.
Kami na lang kasi kayo
Mm, kayo na lang.
<laughs> Tingi rin ako.
Sa akin yung luto eh.
<laughs> Sa akin yung luto.
Kayo ang...
kami nakakain.
Tay, luto mo to?
Kayo, kayo kakain.
Masarap eh.
Oh,
Luto ka na lang ulit.
<laughs> Maganda yung sinabi ni tata. Ano tayo sabi mo?
sa'yo, ako ang nagluto. Kayo ang titikim.
Tinikman lang naman namin tayo. Tikim lang naman ah.
<laughs> Titikim mo, kakain.
Hindi na tikim. Hindi na tikim.
Hindi na tikim?
Patikim lang kami tay.
Ubus
Tay, mag
Oo, sige.
na eh, ubus. Hindi.
magluto ka na lang uli.
Magluto na lang.
Tay, ngayon lang ako.
Tay, ano sabi mo tayo? Hindi lang tikim?
Oo, ngayon lang ako, ngayon lang ako tumikim ng luto mo.
Hindi lang tikim?
Masarap, maayang.
Mayang?
Sarap po, sarap.
Pa parang napipilitan lang tumawa si tatay sa ginagawa natin ah.
Oh.
<laughs> Ano kaya, Angel?
Napakasarap
Oh,
Ha?
pero
napakasarap.
Ay, uso, sa Bulacan sa atin, paborito natin to. Alam mo yan.
aba, oo.
Oh.
Ah, ando sa atin ang mina ng labong, maraming kawayan sa atin.
Kaso, tinapa nilalagay natin. Dito tayo, ano nilagay mo? Parang may isda eh.
Yung, ano, yung kilitis.
Tikman mo tayo, tikman mo.
Oh.
Tikman mo.
Masarap.
Parang, tikman may luto mo. <laughs>
Masarap. Siya nagtanong. Si Tatay rin. Si Tatay rin yung nagtanong.
Mainit. Ubusin mo na tay.
Masarap.
Ha?
Maamot.
Masarap.
Maamot?
Yung mainit, maamot.
Leo T V vlog ko, kapatid ko. <laughs> Pasimuno yung kapatid ko eh. Si Leo.
Eh, masarap eh. Pinatikim sa amin tatay eh.
Mm, masarap nga.
Maamot.
Hmm.
Tay, wala na kayo ulam na mamaya.
Sarap.
Ha?
Yan, ubusin na natin to.
Wala nga, inubos ko na.
Eh, naumpisa na tayo eh.
Wala na kayo ng ulam mamaya, tay, ha? Pasensya na.
Luto mo, kumain ng luto mo.
<laughs> Patikimin niyo pa si tatay.
Pwede palang kainin to luto ni tatay.
Tay, ah, pasensya na kayo.
Nakakahiya.
Ako ngayon lang napunta rito. Ah, hindi ko naipagpasintabi sa iyo na yung luto mo tinikman namin. Ako ngayon lang nakatikim nito na luto mo. Eh ako magpapatikim sa iyo, tay.
O, sige.
Parang,
Talagang nasarapan ako eh.
Oh. Oh.
Hindi.
Hindi.
Yan, parang tayo mag-ama. Ah.
para, eh Angel, parang, parang hindi naman tikim yung ginawa natin eh. Ginawa niyo eh. Kain eh.
Eh nasarapan eh. <laughs>
<laughs> Pero wag po kayo mag-alala. Wala na pong ulam si tatay. <laughs> Nagtira pa kayo?
Kaya naman yung kainin tay.
Hindi. Asa si nanay? Baka mamaya hindi pa kumakain. Oo, eh, inubos, inubos niya yung pagkain nila, oh.
Tampo yata, umalis eh. Kinain natin.
Inubos, inubos po ng
Sinuwari po na Sino nga ba?
Sabi mo kasi tay, kunin ko na kasi tay eh.
Sino nagpasimuno ba?
inubos.
Sabi mo kunin ko na eh.
Kahit na.
Hindi, ano nyo, tina, tina, di, tina, pwede pa kay nanay yan.
Balik natin, hindi balik na lang natin. Balik natin ata.
Meron pa yan.
Inubos kasi nila yung pagkain nila tatay, eh, nagluluto, kinain nila. Pero wag po kayo mag-alala dahil naglitsyon kami ng kambing.
Yun.
Ah, tapos may dala, may dala pa tayong manok saka lumpiang Shanghai.
Meron pa po dito.
May spaghetti pa, oh, 'di ba?
Naman, may spaghetti pa.
Ba baka sabihin niyo na naman, marami na naman.
Yun oh.
Bakit niyo kinain yung pagkain ni tatay?